Alam niyo po ba na ang mga Ilonggo ay uh, mayroong pang-asim na tinatawag nating labog? Mapapansin po ninyo na ang binabad natin ay meron ng ugat. Tigi isang puno sa isang paso. Ayan, luto na siya. Atin na po siyang titikman. Mm, ang asim! Ang sarap po ng ating uh, niluto. Yan na po ang ating sinigang na bangus na ang ating pampaasim ay labog. Hello, kaplantito, kaplantita. Magandang araw muli po sa inyo. Ah, alam niyo po ba na ang mga Ilonggo ay uh, mayroong pang-asim na tinatawag nating labog? Ang uh, dito po kasi sa Maynila, kadalasan po, sampalok, Batwan, kamyas. Sa amin po, mahilig po kami maglagay sa mga pang-asim sa aming mga halaman, sa aming gulay, na ang gamit po namin ay labog. Alam niyo po ba kung paano po ito itatanim? Tuturuan ko po kayo. Etong stem na ito, pwede po nating putulin. Ayan po. And then, pwede po tayong mag-cut ng at least mga ten inches ang haba. Ayan po. Tatanggalin lang po natin yung dahon. Tanggalin yung baba. Ganyan. So, itong stem na ito ay ibababad po natin sa tubig sa loob ng isang linggo sa malinis na tubig. After three days po, pwede po natin siyang palitan. At after one week, mapapansin po ninyo na ang binabad natin ay meron ng ugat. So kapag ka meron na po siyang ugat, atin na po siyang itatanim. And then, didiligan po natin siya ng tubig.
At ilalagay po natin siya sa lilim sa loob ng tatlong araw. Unti-unti po natin siyang ibilad sa araw after three days. Ngayon po, kapag magulang na po siya, nagkakaroon siya ng mga bunga. Namumulaklak po siya ng dilaw. Dalawang klase po ito, may rosel at saka itong ordinary na labog. So, eto po, ganito po ang kanyang magiging bunga. Dito po tayo kukuha ng kanyang binhi, no? Through seeds ay makakapagpapatubo tayo. Ganyan. Yan po. So, ito po ay direct po nating itatanim sa lupa. Tigdalawa din na seeds, dalawang pirasong seeds. Tatakpan natin siya ng lupa at didiligan siya. At ilagay lang muna siya sa lilim ng isang gabi lang. And then kinabukasan, pwede na po natin siyang ilantad sa araw. Ito po, true stem, ito po yung uh, mabilis po siyang tumubo at mabilis po siyang lumaki. Ito po, ang true seeds ay ito po ang tumubo. Tigi-isa sa bawat paso. Katulad ng ginawa ko dito, tigi-isang puno sa isang paso. So kahit saan po, pwede po natin siyang itanim. Kahit saang mga paso, ayan po, makikita po ninyo, uh, pinag, uh, anuhan, pinagamitan ng pintura, ayan, pwede po natin siyang gamitin kahit saan paso po, pwede siyang tumubo. So ganyan lang po kadali ang magtanim ng labog na pang-asim namin kahit po sa sinigang. Ngayon po, magsisigang po tayo na gamit po ang labog, no? So ito po yung mga, ah, yung labog po natin, ito po, hanggat maaari, marami, para po maasim po siya talaga. Ngayon po, mga kaplantito, kaplantita, ay magluluto po tayo ng sinigang na bangos na ang ating pang-asim ay ang labog. Okay po? So, eto po, bangos, no? Mayroon tayong bangos, may sitaw, may talong, ah, uh, ito po ay uh, kangkong, labanos. Ang unahin po natin, magpapakulo po muna tayo ng tubig. Ngayon po, kapag kumulo na po, atin na pong ilagay ang lahat ng ating mga Luya, sibuyas, at bawang. Lalagay po natin ang ating bangos. Lalagyan na rin po natin ng asin at ang panimpla po natin ay patis. Tatakpan po natin, hintayin po natin na kumulo at ilalagay po natin ang kanyang mga ingredients. Okay po? Ayan na, kumukulo na po siya. So ilalagay na po natin ang ating sitaw, talong, at saka labanos. Hintayin lang po natin ng sandali para po uh, maluto yung gulay, yung unang gulay na nilagay natin. Hintayin po natin kumulo ulit siya. Ayan na, pwede na po natin ilagay ang ating sili at kangkong. Hintayin po muna natin na maluto sandali yung ating uh, uh, kangkong bago ilagay ang labog. Pinakahuli na po ito. Ayan, pwede na po natin ilagay ang pinakahuli po ay ang labog. Punong-puno po siya pero konti lang po yan kapag naluto na po. Hintayin po natin maluto siya. Ayan, luto na siya. Atin na po siyang titikman. Mm, ang asim! Ang sarap po ng ating uh, niluto. So, ayan na po. Luto na po siya. Atin na po siyang patayin. Yan na po ang ating sinigang na bangos na ang ating pampaasim ay labog. Mga kaplantito, kaplantita, may natutunan na naman po kayo sa akin kung papaano magtanim ng labog dito sa urban areas. Pwede po tayo makapagtanim nito kasi po wala naman po pwedeng pagtaniman ng puno dito na katulad ng mga sampalok. So, pwede tayo magpatubo niyan sa pamamagitan lang ng mga uh, paso-paso lang. Okay po? So, mga kaplantito, kaplantita, huwag po kayong makalimot mag-subscribe sa aking YouTube channel at mag-follow na rin po kayo sa aking Facebook page. Magandang araw po muli sa inyo. Bye-bye po!